Mas pinaigting po ng pamahalaang lungsod po ng Dagupan ang kampanya para sa pagsusulong ng karapatan at kapakanan po ng mga kababaihan at kabataan sa lungsod. Kaugnay po nito, nagsagawa ng talakayan ng mga kawani ng lokal na pamahalaan, katuwang ang kapulisan at iba't ibang mga ahensya ng gobyerno upang pag-usapan ang mga hakbang at programang magpapalakas sa proteksyon at seguridad ng sektor ng kababaihan at mga bata. Batay sa datos ng 2022 Philippine National Demographic and Health Survey, 18% ng mga kababaihang may edad 15 hanggang 49 ang nakaranas ng pisikal, sexual o emosyonal na pag-aabuso mula sa kanilang mga kinakasama o asawa. Bilang tugon, inilatag ng lungsod ang iba't ibang programa at polisiya alinsunod sa umiiral na mga batas upang higit pang mapangalagaan ang karapatan ng kababaihan at kabataan. Tiniyak naman ng LGU Dagupan ang patuloy na pagtutok sa pagbuo ng isang ligtas, maayos at makatarungang komunidad para sa lahat ng babae at mga bata sa lungsod.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.